Hello, mga kamix! Pupunta kami ng isla. Maliligo kami sa beach. Yan, ang dami, kargado. Hello po, mga kamix. Nandito na po kami sa aming destination. Dito po sa bagong na-discover na resorts. Ayan. Ayan, may mga kubo siya. Kaya lang yun, ano pa lang yan, parang mayroon lang masilungan, island. Is doon ang CR. Ayan po ang atin ditong liguan. Libre lang po dito, libre. Ayan po ang ating dagat. Ayan. So, ayan, mga kamix. Ang ating napasyalan na lugar dito sa Quezon Province. Hello, mga guys, kaway-kaway muna kayo dyan para makita kayo sa aking vlog.
Ah! Dito tayo, pare! Doon tayo sa gitna. Tara. Baba tayo, baba, baba. Malalim. Ah. Okay. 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 Ah.
Bawal ng mga tasaktan. Kataas-taasan. Kaya mo sana yung
Yes! Oh! Dito pala yung graba, ang dami oh.
Hi.
Hoy. Kaway-kaway kayo sa aking vlog. Kaway-kaway kayo. Yes. Andito na kami sa lugar namin.
Sombrero mo na ano?
Sa lugar namin sa Quezon Province. Yuhu. Napakaganda ng lugar dito. Pasyalan natin. Pare! Ano yung hanap mo saan? Ha? Punta ka CR? Wow, ang cute naman ng bagang ito. Oh, may tubig. May tubig. Naulan kasi. Upuan natin muna. Pahinga muna tayo. Ah. Ligo muna sa dagat bago umuwi ng Maynila. Mamaya uwi na kami. Mamayang hapon. So, pinasyalan muna natin yung mga magagandang lugar dito sa Quezon Province.
Masipon ako. Mama, sayan.
Diyan mo nabasa.
Ay, pantak natin kan. Dating nominal na pantak. Pantak masuko, pag masuko, pantak.
Ano nga naman kasi mga bata naliligo, madumi.
Andun agad si Yana.
Naka-jeep-jeep. Mm. Dapat di sa iba birahon.
Cyrus.
Tingnan ko nga yung may video ko kayo ng may, alam mo, bata. Tingnan ko.
Walang tigil yan, tatay eh.
Mo yan, mamaya.
Okay, mga kamix, uuwi na po kami ng Manila.
Nakapag-vlog ba kayo? Hindi.
Oh, ayan. Yan po ang tropa.
Wala naman yata nahuli. Wala nga eh. Buti pa araw sa libro, may isda eh.
Uuwi na po kami ng Manila. Yay! Mga kamix, konti lang po ang aming dala papunta Manila. Gawa ng walang nagpalaot kanina. Walang isda. Pero okay lang yan. Sulit naman ang aming bakasyon. Masaya.
Di, January na ilang.
Ayan. Ayan po yung ating mga
Tingnan mo nga dyan, te, yung cellphone ni Papa.
Wala nga.
tropa dito.
Walang cellphone dito.
Yan.
Ano yun yung sa cellphone nyo? Para pa ma...
Asan ba cellphone ko nilagay nyo?
O, teka, habang dito pa tayo malapit, tignan nyo muna yung cellphone nyo.
Asan ba yung cellphone ko?
Baka mamaya wala dito.
Para wala nga.
Tingnan mo dyan, te. Dito, dito, dito.
Wala nga cellphone. Sino bang naghawak doon?
Parang inyo, ay wala pa lang ano.
Alamin nyo muna, baka malapit pa tayo. Mahirap pag mula na tayo.
Nung naligo tayo, si Tete gumagamit noon. Naglaro.
Oo. Kanino ba binigay?
Saan mo binigay yung cellphone mo ni Papa mo? Yung nung naligo tayo doon sa dagat. Kanino? Di ba naglalaro ka?
Si Green Bag.
Sa green bag daw.
Nagamit ko yung pauwi sa atin doon. Nawala.
Saan?
Doon.
Fishing rod. Asan ang fishing rod?
May sira nalagay ko yun.
Oh, at yung mga ano, alam nyo.
Ayan yung ano, yung ano. Yung... Mo na yan.
Hindi na.
Teka lang, pare.
Saglit, saglit lang, kuya.
Importante yun eh, yung cellphone.
Hala, yung ganyan namin, nadala ba?
Na.
Yung gano'n na? Ayaw.
Nandyan na lahat, pinasok ko na.
Oh.
Ayan.
Wala.
Okay na, okay na, okay na, okay na.
Okay na. Yan pa, yan. Para maiwan ang mga damit. Huwag lang cellphone maiwan.
Okay.
Kontak.
Ay. So, ito po yung ating pauwi na tayo.
Wala cellphone pa kami eh.
Oh, bago umakyat, ay, doon pa pala lampas pa.
Kung wala si Kuya, walang sasagot. Eh, paano natin matres?
Uwi na, uwi na.
Thank you, ya. Love you po.
Oh, isang maganda mo ng ano dyan, isang magandang bati.
Eh, Madal,
<laughs>
Sige, tumara na.
Sarado na nga. Sa akin nga, bukas ito tatlo eh.
Yan. Ay,
Iyan tayo.
Malamig sa bunggungan.
saan nakalagay yung ano buko, pe?
Doon lang, oh, may nakasako na sabi ni Maureen.
Saan?
Doon pa banda.
Doon sa unahan pa yata, pare.
I-arrange ko pa to.
Ayaw, nakasako. Hindi. Yan ba yun?
Lagpas pa konti siguro.
Hindi yan. Doon pa banda.
Hindi. Ah, doon pa, doon pa, doon pa.
Lagpas pa. Ito pa yung kuha nila tatay.
Ah, daanan na namin yung buko, mga kamix.
Diyan.
May buko dito.
Ito?
Sabi ni Maureen, nasa karsada na daw.
Dadaanan na namin.
Hindi naman ah.
Oh, tingnan mo.
Teka, babain ko lang.
Baka yun, yung tinakpan.
Ayun ay. Ayun,
Ay,
Tinakpan.
tinakpan.
ayun.
Nakasako na yan?
Hindi sinako.
Ha?
Sinako, naka...
Kunin natin yung buko. Nakasako, di ba nakasako? Kunin natin yung... Uy! Okay. Kunin naman yung buko. Bubuhatin ko muna ha.